Kumusta mga kalpanalo, shoutout po sa inyong lahat diyan. Una ay nagpapasalamat po tayo sapagkat bagaman na-demonetize ang channel natin, abay muli na namang nabuhay at naging bahagi ng Y P P or YouTube Partner Program, as in we are monetized again. Mga kalpanalo, maraming salamat sapagkat kailanman ay hindi po kayo nang iiwan gaya ng iba dyan na nang iiwan ng jowa. God bless na lang sa inyong lahat sa mga iniwan dyan at sana all may jowa.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa video natin ay ating pag-uusapan ang isa sa veteranong aktor sa industriya ng showbiz. Masasabing isang kahanga-hangang aktor sa iba't ibang larangan ng palabas at pelikula, mapaksyon man at mapadrama. Si Ronald James Dulaca Gibbs, o mas tanyag na sa pangalang Ronaldo Valdez, ay isinilang noong November twenty-seven, nineteen forty-seven sa Sampaloc, Maynila. Kilala sa pagganap ng iba't ibang klase ng papel mula sa pagiging kontrabida, bida at iba pang karakter ng mga pelikula at palabas. Nagsimula si Kuya Ronaldo bilang leading man sa mga palabas at pelikula. Kalimitan nga ay gumaganap ito bilang isang ama at kontrabida. Si Dolphy naman ang taong nakadiskubre nga kay Kuya Ronaldo para pasukin niya ang mundo ng showbiz. Nangyari ito nang, magha-, nang naghahanap nga siya ng maipareha para kay Susan Roces sa palabas na Pipi and Pilar taong nineteen sixty-six sa katabing basketball court ng kanilang pinagsagawaan ng nasabing palabas. Ang kanyang kauna-unahang major break ay taong nineteen sixty-nine sa palabas na The Mad Doctor of Blood Island. Taong nineteen seventy at eighties ay dumami na nga ang mga palabas pantelebisyon at pelikula na kung saan ay kanyang pinagkakaganapan. Ang dalawang huling palabas na kanyang pinagbidahan ay ang Good Game at Itutumba Ka ng Tatay Ko na nailabas lang ng sabay ng Enero twenty-four taong dos mil twenty-four. Napangasawa nga ni Ronaldo si Marie Fe Ilagan at dito ay nagkaroon siya ng dalawang mga anak na sina Kuya Janno Gibbs at Melissa Gibbs na pareho namang mauhusay sa larangan ng pag-arte. Taong dos mil twenty-two noon ay sumailalim nga siya sa isang prostate cancer surgery kung ating pong magugunita. December seventeen taong twenty twenty-three ay naisugod ito sa ospital at doon nga ay dead on arrival ito dahil sa tama ng kuwarenta y singko kalibre ng baril sa kanyang ulo. Pagkatapos ito ay tatlong pulis nga ang nasangkot at nasisante sa nasabing pangyayari kay Kuya Ronaldo na sinasabing dahilan ng kanyang pagkasawi dahil nakunan ito ng video footage ang nasabing pangyayari na kumalat pa online. Huwag kalimutan mag-subscribe sa munting channel natin. Maraming salamat mga kalpanalo. Mwah!
Sa pamilya mo?
Putang ina mo!